Upo ng ayos, yung hindi kita ang singit. Tayo ng ayos.
Eh, hindi na makita singit din eh.
Cycling ka da.
Pamaraka, dili tayo inay.
Teka, ako na may nanonood pa ng ano eh.
Talaga lagi na kayo sa panood, panood.
Yan na nga, papasok na kami din eh.
Ang dami mga upuan, mga kama.
Yan ang bubungad agad sa inyo, ang napakaganda na kama.
Ay, ayan ga, oh. Hmm. Pumili na kayo. Inyong ano na agad.
Ay, ang gaganda oh.
Ituro na nga ninyo.
Queenay, are ang gusto ko.
Ang kama, upuan.
Oh, ang ganda ng upuan, ang haba. Ilanang kaya are.
Eh, madami yan. Siguro kasya din ang pag mga kasimpayat ko eh. Oh.
Ay, oh.
Mga apat, lima, lima.
Ang ganda, ano?
Oh, ang haba niya.
Ano, sabihin.
Aray, thirty, oh, sale. Alin kay aray lami?
Sabihin mo ang sinasabi mo kanina.
Alin ka sasabi ko?
Yung baka gustong palitan.
Baka gusto niyo hong palitan ang inyong mga furniture. Diyan ho sa inyo, lala, lalo na ho ang mga sala set. Ayan.
Oh, ayan. Ari na daw ang inyong ipalit.
Alin kaya ito? Ito ata ikasama na nito. Ano ito?
Ay, alangan pa.
Ay, thirty percent off.
Oh, di.
Tsaka ang yari matibay.
Pagkaganda.
Ayan.
Ay, kaya nga, oh.
Ang tagal.
Ay.
Ang dali ah.
Ala, lahat na inupuan mo ng inupuan ko, ikinatindig day yan.
Kaya alangan, dapat tinetesting ang produkto kapag ikaw ay magbebenta. Eh, lang basta na iaano mo, ay, aray, bilhin ninyo, aray, aray, bilhin ninyo, aray.
Baka hindi mo nakikita rin, pakikita ko sa iyong yan, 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 yan.
Dapat. Thank you for not... Ah?
Di ka pala maalam magbasa eh.
Nak bumalik na ata sa ano, hindi hindi.
Nakakahiya ka. <laughs>
Bay naman hindi ninyo agad sinabi.
Ay, siyang nabungaran ko na roon eh.
Hindi, hindi. Ako magpapaalam kay Sir Charles. Sasabihin kay uupuhan ko pampakita na matibay nga talaga ang inyong furnitures. Oh. Oh, edi kay gayon.
Ah,
Eh, paano sasabihin ng mga tao na, ay, yan, yan naman ate, mahon na, oh. Oh, di dapat kailangan iniupuan, gayon.
huwag mayuyug-yugan.
O kaya, <laughs> ay, oh, kama, pwede.
Antay ka, ako'y may gusto nga din eh.
Ano pwede kay aray?
O yan, oh.
Oo.
Gusto mo ganyan?
Oo.
Sige. Ilista mo. Ay, ang ganda ng kama.
Lilista laang.